Ah! ah Love! Magkakaroon ng takot, Love! Aaaaahhh! Ah! Huh? oh, Huh? Huh?! Nalabas Baby! Nalabas baby! Ah! Love, Love, Love! love! Labas kayo, Baby! baby! Ah! Let's, ah! Let's go! Let's go! Ahh! Ah! Baby, oh! <laughs> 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 ah! oh, labas kayo, baby! Labas kayo, baby! baby! sana tigis na ako eh, putanako jara ka, baby. ah, yeah, ano? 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 Ayan. Yeah. Tara na, tara na. Oi, oi, Tara na, tara na. Isunod mo. Hindi mo wag ka pa sa akin, 'te. Hindi lang, pa sa akin, sobra akong sakit kasi ako, 'e. Eh. Ayan. Let's go. Let's go.